Mga e-trike, e-tricycles, e-bikes, nais nang mairehistro ng M M D A, gayon din ng Land Transportation Office. Kasunod po yan ang sunod-sunod na mareklamo laban sa mga e-trike at e-bikes na dumaraan na sa mga pangunahing kalsada sa bansa. Ito proactive na ito, hindi na reactive. Oh, dahil po sa ano ito eh, kaligtasan at uh, insurance ng ating mga kababayan na tumatangkilik po dyan. Pagbadisgrasya, huwag naman po. Higa natin na reaksyon si Edmond Araga, ang Pangulo ng E-Vehicle Association of the Philippines o E V A P. Ginoong Edmond, magandang umaga. This is Aljo Bendijo.
Good morning po, Sir Aljo, uh, and sa mga tagapakinig po.
Oh. Okay, pabor ba kayo dito na irehistro na lahat ng mga e-bike, e-trikes?
Ah, kami po ay pabor na pabor sa uh, ano ho ng uh, M M D A at uh, L T O.
Okay. Hmm.
At ito po ay ma- mabibigyan ng kasiguruhan ng mga commuter at ang uh, safe na pagra-ride po ng mga, lalo po yung mga ginagamit sa public transportation na hindi ho basta-basta biro ang isang responsibilidad pagka ho nagkaroon ng sakuna o at anuman.
Hmm. Oh.
Uh, kung hindi man ho ay pagkawala ng mga sasakyan dahil ho hindi rehistrado, pwede ho maging mitsa ng isang uh, krim- krimen.
Oh.
Yun po ay mga ating.
At saka,
Saka po ang uh, ito po ay magiging pabor sa industriya dahil kami po ay kumo-comply sa standards and requirements ng government at dapat kailangan din po na sila rin po ay ganun din ang gagawin nila.
hmm. Hmm. Ang problema dito, hindi lang ito, uh, walang rehistro ito mga e-trike, e-bikes na ito. Yung mga driver pa, sa tingin ko, halos lahat walang lisensya pa.
Opo. Ay hindi lisensyado. Opo.
Oh.
Opo.
So dapat may lisensya din, siyempre, ganun.
Yun po ang isang issue.
May, may mga minor pa, mga menor de edad na nag, uh, ang uh, nagmamaneho ng mga e- e-bikes na ito.
Opo, opo.
At pumapasok pa sa mga expressway.
Opo. Yun nga po, yun ang mga isa sa mga issue na hindi ho nila alam ang kanilang, uh, ah, hindi nila alam ang, ang kalakaran ng isang safe driving ho pagdating sa ibang, uh, specifically sa mga major roads po.
Oo. Walang... Oo, okay, sige. So aware naman kayo sa mga nagva-viral ngayon na mga video kung saan involved itong mga e-vehicles na ito, e-bike, e-trike.
Opo.
Oh, okay.
Opo, opo. Opo.
Alright.
Ayun.
Mm-mm.
Ah, sige po.
Alright, sige. At uh, at least man lang eh, uh, nandun ang inyong suporta sa pamahalaan para ito sa kaligtasan ng tumatangkilik ng mga produktong ito.
Opo. Opo.
Maganda naman ito eh dahil mahal nga gasolina.
Opo.
Oo.
E-trike nga, electric. Kaya lang, eh, sumunod lang tayo sa batas. Yung iba kasi, dati sa subdivision lang ito eh. Ngayon, lumalabas na sila eh. Nasa kalye na talaga. Oh, yung iba pa eh, ginagawang pampasahero yung mga e-trike, e-bike nila. Tama ba?
Opo.
Mo, yun na nga.
Opo, tama ho.
Alright.
Yun po ang nagiging isa sa mga issue.
Okay.
Ginagawa hong pampubliko sasakyan na hindi ho safe ang mga sumasakay.
Hmm. Alright, sige, maraming salamat Sir Edmond Araga, Pangulo ng E-Vehicles Association of the Philippines.
Sige po. Salamat po.
Magandang umaga po, Chairman Artes.
Opo, magandang, magandang umaga po sa inyo at sa inyong tagapakinig po.
Opo, Attorney, this is this is Aljo Bendijo. Uh, sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo, live na po tayo sa Punto Asintado Reload, Radyo Pilipinas and P T V. Sa pakipaliwanag po, ano ang magiging panuntunan natin sa inyong pakikipag-usap sa L T O at L T F R B dito po sa mga e-trike, e-vehicle na ito, pending sa kanila pong mga gagawing hakbang na irehistro na ito?
Opo, uh, opo, uh, tayo po ay hihintayin po natin yung pong uh, regulation na i-issue po ng L T O na iyan naman po ay paaaprobahan kay Secretary Bautista kung saan i-require na raw po ang pagrerehistro ng nitong mga e-vehicles po na ito. At ganoon din po yung pagmamandato na magkaroon ng lisensya yung nagmamaneho.
Mm. Mm.
In the meantime, kami po sa M M D A ay bumabalangkas din po ng panuntunan para i-regulate po itong mga uh, e-bikes, e-trikes na to.
Mm.
Unang-una na po dyan, yung pong pagbabawal sa kanila sa mga major thoroughfares.
Mm.
At ganoon din po. Pero ang sa ngayon po, ang ginagamit po natin or gagamitin po natin batayan sa pagre-regulate po sa kanila ay yung mga iba't ibang ordinansa ng mga cities dito po sa Kalakhang, Maynila.
Okay, may mga ordinansa. Okay, so pag uh, nag-violate sila sa mga ordinansa, impound kaagad itong mga e-bikes na ito.
Apa. Apo, meron naman po daw na mga sa ordinansa nila yung pag-impound. Kasi nga po, ang nagiging problem po natin dito, hindi po required na uh, sa ngayon na magrehistro sila at ganoon din po, hindi rin po uh, required daw yung lisensya sa ngayon.
Opo. Aha. Mm-hmm.
So, paano po namin i-issuehan ng ticket yan pag nag-counterflow,
Aha.
nag-violate ng red light, yung mga ganun po. So, yan po ay aming i-regulate din po.
So ngayon, uh, pending that uh, na binabalangkas pa ninyo ang inyong uh, regulasyon, pag uh, may mga ganong klaseng violation, ano pong gagawin natin? Hinahayaan na lang natin na
Uh, i- i-impound po natin based doon sa sa regulasyon po ng or ordinansa ng mga city.
impound. Oh, impound nyo kaagad, sir. Opo.
Kasi nga po, nakikita niyo naman po siguro yung mga nagba-viral, may nakita pa nga po ako.
Mm.
Imagine niyo, naghihintay ng stoplight, nasa gitnang gitna.
Ayun na nga.
<laughs> Meron din po na
So lahat naman ng uh, lungsod dito sa Metro Manila may mga ordinansa against this, e-trike, e-bikes, halos lahat.
halos lahat po, meron po. Kino-consolidate lang po namin. Pinasubmit po namin kahapon.
Okay, sige, hindi. Pero sa loob po, sa mga looban, pwede ho silang dumaan doon?
Hindi rin pwede.
Ah, di, meron pong kasing guidelines na naunang inisyu ang L T O kung saan depende po sa speed ah, ng e-bike.
Oh. Oo nga, may batas nga nun. Opo.
Pero yun nga po yung aamyendahan nila na lahat na po ire-require nila na magkaroon ng rehistro at magkaroon ng lisensya yung pong nagmamaneho.
Oho. Sandali lang po, sir. Ha? So, kung nasa inner street sila, pwede ho silang bumiyahe doon, except main thoroughfares highway.
Ah, pwede po eh.
Apo?
Opo, sa ngayon po, main thoroughfares lang po yung pinagbabawal.
Oh.
Pero depende nga po sa speed, meron pong administrative order ng L T O pag, pag below, may, pag below twenty-five hanggang barangay road down lang.
Below forty yata yon. twenty-five, tama. Mm.
Pag below forty hanggang uh, inner roads lang po sila ng city, yung mga ganun po.
So, okay lang.
Meron pong panuntunan yan. Opo. Sa ngayon po, pwede pa.
Okay.
Pero eventually, paglabas po, nangako naman po si si Asec Vigor Mendoza na L T O na by Monday, isasubmit na po nila kay Secretary Bautista.
Bawal na. Oh. Sige, bilisan nyo, sir. Oo, para maiwasan natin ang disgrasya.
Opo, minadali naman po natin.
Alright, sige.
Opo, inagapan naman po natin uh, sa Adyo.
Sige po. Maraming salamat po, Attorney.
Salamat po at magandang araw po sa inyo.
Si Chairman Romando Artes ng M M D A.